Paano ba talaga makakaahon sa kahirapan? Magandang buhay Pilipinas, magandang buhay mga ka-okay, at maraming maraming salamat sa inyong suporta dahil patuloy na lumalago ang ating channel. Ayun. At ano ba ang pag-uusapan natin ngayon? Eto, kailangan nating patuloy na pag-usapan bakit, paano ba talaga makakaahon sa kahirapan? Dahil napakahirap na maging mahirap. Kapag nagkaroon ng kalamidad, kapag nagkaroon ng uh, problema kagaya ng pandemic na nararanasan natin ngayon, tayong mahihirap ang unang-unang tatamaan. Ah, nagsarado ang mga kumpanya, tayong mahihirap ang unang-unang mawawala ng trabaho at hanap buhay. Kaya talagang hindi tayo dapat titigil. Kailangan patuloy nating halukayin kung ano ba talaga ang mga dahilan ng kahirapan. Ayun, at yung unang-una pinag-usapan natin, ang isang dahilan, ang number one talagang dahilan ng kahirapan ay yung katamaran. Pangalawa, eto, hawak ko na ha. Alam niyo ba kung ano ito? Ito yung parang aninong laging nakasunod sa'yo. Ah, parang konsensya na bulong ng bulong. Huwag mong gagawin yan, delikado yan ha. Huwag mong gagawin yan, delikado yan. Ah, huwag mong gagawin yan, baka mapahiya ka lang. Okay, oh, alam niyo na ba, nahula niyo na kung ano. Oh, eto, ha? Oh, ayun. Yung takot, yan ang isang dahilan kung bakit naghihirap ang tao. Dahil pinipigilan nito ang pag-unlad ng isang tao dahil sa takot, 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 takot sa maraming bagay. Takot na mapahiya, takot na ma-reject, takot mapagalitan, takot pagtawanan, napakaraming takot. Full of negativity, di ba? Kagaya sa isang classroom situation. Ah, yung estudyante hindi naiintindihan yung lesson pero natatakot magtanong. Bakit? Natatakot dun sa teacher magtanong. Okay. Kahit alam niya yung sagot, ayaw magtaas ng kamay. Bakit? Ah, natatakot na baka mali yung isasagot niya, eh pagtawanan siya ng mga kaklase niya. Ayun. So, napakarami. Full of negativity. Ah, napakaraming negatibong, yun ang dinudulot ng takot. Napakaraming mga neg- negatibong bagay sa isip na nagiging dahilan kung bakit ayaw subukan ang mga bagay-bagay. Kung bakit kaya ito ay nakakahadlang sa pag-unlad ng tao. Kaya alam nyo ba guys, Okay, ha, alam, okay guys, guys, ha. Uh, alam niyo ba guys, hindi natin to pwedeng uh, uh, baliwalain yung takot. Uh, dahil ito ay malak, uh, matinding humahadlang sa ating pag-unlad. Ito, karanasan ko sa aking uh, mga players. Ha? Alam niyo, ang observation ko, yung mga player ko na talagang ang hirap mapaglabanan ang takot, ha? At mayroong dala-dalang takot dito, sila yung matagal mag-improve, ha? Sila yung matagal matuto. At ito nga, karanasan namin, ha? Nag-training kami ng maigi, talagang, uh, talagang ginawa, nagsakripisyo kami, ginawa namin yung best namin sa training. Pero alam nyo ba, dahil sa takot, dahil dyan sa takot na yan, nabaliwala lahat yung training kasi nilamon ng takot yung mga player. Kaya ano nangyari? Talo. Yun ang kakalabasan. Nakikita nyo? Ganun ang ginagawa ng takot kahit anong klaseng gawing effort mo. Kapag ikaw ay talagang nagkaroon ng takot, ah, ma, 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 mapipigilan ito yung, yung gawin mo yung best mo. Ayun, ah, okay, sa mga nag-a-apply ng trabaho, ah, meron ka namang nalalaman, magaling ka naman, pero dahil sa takot, ha, nagkanda buhol-buhol na, nagkanda buhol, nagkanda buhol-buhol na, nagkanda bulol-buhol ka na, at nag, hindi mo na alam yung sasabihin mo, ah, at anong resulta, hindi ka matatanggap dahil kitang-kita, ah, takot na takot ka, wala kang self-confidence. Ayun. Kaya napakalaki ng uh, napakatinding uh, humahadlang itong takot na ito. Ah, at alam nyo ba na kahit na ang galing-galing mo, kahit napakarami mong skills, kahit matalino ka, hindi mo magagamit ito ng gusto kapag ikaw ay patuloy na namuhay sa takot. Ah, kaya sayang lang, ang galing mo, skilled ka, marami kang alam, pero hindi mo masyadong, hindi mo masyadong nagagamit. Bakit? Nahahadlangan ka ng takot, natatakot kang magsumubok o mag-try. Ayun. Kaya eto, yung salesman. Yung salesman, kapag ikaw ay salesman na marami kang takot, nako, limitado ang magiging benta mo. Bakit? Ah, imbis na mag-alok ka na mag-alok sa maraming tao, hindi mo magawa kasi meron kang takot na ma-reject. Ayun. So yan ang mga nagagawa ng takot na talagang ah, talagang hahadlang sa atin, na kitang-kita mo na talagang mahahadlangan ang ating pag-unlad na pwedeng maging resulta ay kahirapan. Kaya guys, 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 panahon na. It's about time para pag-isipan mo kung paano mapapaglabanan at tatalunin ang takot. Hindi pa pwedeng yayakapin mo ito at mabubuhay ka sa takot dahil mahahadlangan nito ang iyong pag-unlad na maaaring magresulta sa kahirapan. Kaya dapat ang ginagawa rito, ha, kailangan Ayun, kailangan ganun. Kailangan durugin mo at talunin ng takot. Or else, pag ikaw ang na-overcome ng takot, hindi ka uunlad, maghihirap ka. Ayun, sana'y meron kayong natutunan sa ating pinag-usapan ngayon at uh, abangan niyo yung susunod na video. Dahil yung susunod na video ay uh, pag-uusapan natin saan ba nanggagaling yung mga takot na yan. At ano ba ang pakinabang kapag matapang ka at paano mapapagtagumpayan ang takot. Ayun, kaya, kaya abangan niyo yung susunod na video. Ayun, maraming salamat sa inyong panonood. Ah, mabuhay kayong lahat. God bless you all. Oh, sandali, sandali, sandali. Baka merong bago dyan sa aking channel. Ah, baka naman, huwag niyong kalimutan na mag-like, share yung ating video, mag-subscribe, and click the notification bell. Okay, thank you. Bye-bye!